Hello, magandang hapon. Yan, oh. Oh, nandito ako sa ibang lugar. Oh, malapit nang mawala yung araw. Oh, tignan nyo, hapon na hapon na. Ngayon, tignan natin yung mga ano, yung mga tanim nila. Yan, oh. Oh, tignan niyo yung tanim nila, oh. Yan, oh. Pasyal lang ako dito. Oh, yan, oh. Napakaganda. Oh. Oh. Yan, oh. Dalawang dalaga, oh. Tignan natin yung dalawang dalaga. <laughs> Yan, oh. Hello, Neng.
Hi, Uncle.
<laughs> Pwede may video? Pwede kayo ma-video?
Di, Uncle.
<laughs> Hindi. <laughs> Kayo lang kung ayaw ninyo. Oh.
Nakababa.
<laughs> Hindi, hindi nakakahiya yan eh. Kasi wala naman tayong ginagawang masama, di ba? Mabibidyo naman tayo dyan, oh. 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 Wala, mahiya daw sila. Hindi pwedeng anuhin. Kaya ngayon, yan, oh. Dito lang tayo. Para mamaya uwi na rin ako. Ayaw naman yung dalawang dalaga na mabidyo. Oy, baka mahulog kayo dyan, Neneng, ah. Konti lang ang kwan dito. Dumadaan na sasakyan, motor, kwan lang, eh, terrible lang kasi baryo ito kasi eh. Hindi, lalo na pag ganitong hapon na, terrible na lang. Oh. Ano? Yan, yan, oh.
Oh!
Oh. Nagpabili ako ng, ay, oh, ng merienda namin, oh.
Salamat.
Yung mga bata, oh, yan, oh.
Salamat po, Tito.
Okay, walang anuman naman. Basta ang importante, you know, meron humingi sa akin, nagbibigay naman ako. Ayan. Okay. Yan, oh. Kasi yung, sige, okay lang aja. Para magmerienda kami, oh. Yan, oh. Ayaw yung, Oh, <laughs> ayan, oh.
Hi, guys!
Yung dalawang dalaga, ayaw nila kasi. Oh, ayaw nila. Pero okay lang naman. Hindi ko naman pinipilit kasi mahirap naman na pilitin ko sila na ipasok sa vlog, ay sa ano, sa YouTube channel, aking YouTube channel. Kung ayaw naman nila, hindi ko naman sila, Oh, merienda daw.
guys!
Itong bata talagang ano ito eh.
Anong apelyido mo, Balong?
Erhas po.
Erhas?
Opo.
Erhas, yan banda, no? Oh.
Opo.
Natagpuan ko sila kasi dito sa tulay. <laughs> Kaya na-standby ako. Imbes na uwi ako, wala na. Eh, nagpabili sila ng merienda, lalo itong lalaki. Oh, eh, medyo talagang ano naman siya, talagang presko naman siya, hindi mahiya eh. Pero itong dalawang dalaga, wala eh, mahiya sila eh. Kaya wag natin ibibidyo kasi hindi pwede pilitin eh na kwa. So magmerienda muna kami, oh. Tignan niyo yung merienda namin. Na, merienda na lang kayo para sa ganun, pagdating araw na maalaala nyo rin ako. Dito pala si Tito Bong, oh. Yan, di ba? Kasi dati naman, hindi, ang ginagawa ko talaga dati kasi, pag meron na nang humihingi sa akin, marami rin akong binibigyan na estudyante. Kasi gusto ko yung talagang taos-puso silang humingi. Katulad ni, ano yung pangalan mo?
Janitan Erhas.
Ano?
Janitan T. Erhas, sir.
Ano, Janita?
Janitan T. Erhas.
<laughs> Mahirap yung pangalan eh. Kaya, oh, eh, mahirap naman, humingi naman yung bata. Eh, pagbigyan natin siya. Kaya, huwag na tayong magdamot bilang isang kunting creator, kunting vlogger. Oh, eh, bigyan natin sila. Pero itong kasi dalawang dalagita, ayaw nila kasi baka mapansin daw nila sa school. Ayan. <laughs> Kaya mapansin yung mga classmate nila, eh, mahirap na, baka tawanan lang siguro. Ano, pero hindi naman nakakahiya kasi wala naman kaming ginagawa, wala naman akong ginagawa na masama dito eh. Ang gusto ko lang yung tumulong kasi meron naman nga akong mga vlog na dati na meron akong estudyanteng tinutulungan. Dati meron akong estudyanteng tinutulungan. Oh. Kaya, op! Malakas ang <laughs> sigaw mo ah. Sino yon? Sino yon?
Helen po.
Ah, okay. So, hanggang dito na lang. Hanggang dito lang ang aking vlog na ito. Maraming salamat sa sumusuporta, Bong Mariano YouTube channel. Sana suportahan ninyo ang aking vlog nito. Magandang gabi, gabi, gabi na eh. Nandyan na ang buwan, oh. Yung buwan, oh. Oh. Kaya maraming salamat sa sumusuporta. Bye-bye sa inyong lahat. Ayan. <laughs>